Inihahandog ng NEDA at Interagency Committee on Economic and Financial Literacy ang inflation sa kwento nina Eko at Miya.
Miya, nalilito ako.
Bakit na naman?
Nagrereklamo kasi si Mama na bumaba daw ang halaga ng pera. Ang init ng ulo kanina.
Lahat naman sila ganun ang sinasabi eh.
Paano bumaba ang halaga ng pera? Eh di ba, yung twenty pesos ay twenty pesos pa rin naman?
Pero saan naabot ang twenty pesos mo?
Yeah.
Ayun nga, ang twenty pesos ay twenty pesos pa rin. Hindi naman nagbabago yung nakasulat sa papel. Pero ang importanteng tanong ay, ano ang nabibili ng twenty pesos mo?
Hindi po ba isang cup na ice cream pa rin ang nabibili ng twenty pesos ko?
Oo, pero mas maliit na yung cup.
Ibig sabihin niyan ay nabawasan ng kaunti ang nabibili ng pera mo. Kaya sinasabing bumaba ang halaga ng pera.
Ah, eh sa ice cream lang yun, di ba? Hindi ba pwedeng sabihin tumaas lang ang halaga ng ice cream?
Yan ay kung tanging ice cream lang ang tumaas ang presyo. Pero kung pangkalahatan ang pagtaas ng presyo, ibig sabihin ay maraming bilihin ang nagmahal. Inflation ang tawag dito.
Ano po bang ibig sabihin nun?
Ang ibig sabihin lang nun ay mas malaki ang aggregate o kabuuang demand kaysa sa supply. Kapag naapektuhan ng supply side o demand side, maaaring tumaas ang presyo ng maraming bilihin at magkaroon ng inflation.
Lahat ng presyo?
Hindi naman lahat. Yung mga pangkaraniwang bagay tulad ng pagkain, gastos sa bahay, at kung ano-ano pa.
At kapag tumaas ang presyo ng mga bilihin ito, tsaka nagkakaroon ng inflation?
Tumpak. Yun ang dahilan kung bakit sinasabing bumababa ang halaga ng pera.
Ah, kaya mainit pa rin ang ulo ni Mama.
Pasalubungan mo kaya ng ice cream. twenty pesos lang oh.
Eh, ang konti naman kasi niyang kuya.
Gusto bang ulitin ko yung paliwanag? <laughs>
<laughs>
Para sa karagdagang impormasyon sa ekonomiya, sundan ang facebook dot com slash ambisyon natin twenty forty at facebook dot com slash N E D A H Q.